Mga hunter, i-update po natin yung ating mga pangati. Ito po. Ito po yung mga labuyo, yung mga dati pa nating labuyo. Ito po yung mga hunter, i-update po natin yung ating mga pangati. Ito po. Ito po yung mga labuyo, yung mga dati pa nating labuyo. Ito po yung hinihingi po ni Sir Miguel. Ito po, oh. Tapos po, yung inahin po niya nandun sa kabila. Titingnan rin po natin mamaya. Sana po mga hunter, suportahan niyo po kami at na-monetize na po ulit yung video natin, yung ating YouTube. Sana po, suportahan niyo po ulit kami ng ito para po tuloy-tuloy na naman po yung aming pag-hunting. Saka po, babaguhin na po natin yung ibang content. Kasi po, binabawal po yung pag-hunting ng mga gaya ng baboy. Hindi bali po sa labuyo, pwede naman. Pero po, ang huntingin na lang po natin labuyo, tandang. Ngayon po, yung mga manghihingi po, pag babae, magpapalahi na lang po ako ng babae para po maibigay ko po dun sa mga manghihingi. Papalahi na lang po. Doon po, may mga palahi na po ako dun sa kabila. Tingnan po rin po natin mamaya. Ito po yung pangati. Oh. Bago pa lang po, hindi ko pa naman subukan. Yung pong isang yon, yun po yung hinihingi ni Sir Miguel. Yun, may pangako po yun, yun, yun. Ayun pa po sa kabila, mayroon pang isang pangati. Ayun po. Yun. Iso mo para lumapit. Yan po. Yan. Pangati pa rin po yan. Nagpapasalamat po ako sa nagtatag po ng YouTube at inaproban po ulit yung aming kwan, yung aming video. Siguro po, malaking papasko na po nila sa amin yun. At pinayagan po nila kami mag-upload ng panibagong mga video.
Kaya po, nagpapasalamat po ako sa lahat pong mga nagsusuporta. Sana po, suportahan po ulit kami. Ito po. Sir Miguel, ayun po yung hinihingi ninyo. Naroon pa po sa kabila yung babae. Sana po pagbalik ninyo dito ay pagpunta ninyo dito sa Pilipinas, tumuloy po kayo rito para makuha niyo na yung hinihingi niyo. Tara, doon tayo sa kabila. Titingnan po natin yung ibang yung mga binibreeding po natin. Magpapalahi na lang po tayo para po may mahingi. Pag may manghingi po, may maibigay po tayo ng mga babae, yung mga palahi po ng labuyo. Tara po. Gusto mo, patayin mo na yun. Mga kanter, ito nga po pala si Bagsik. Ito po. Ayan, ayan po. Ayan po yung si Bagsik. Oh. <laughs> Talaga pong mabagsik yan.
Ang dami mo.
Tapos po, ito po, may palahi na rin po tayo. Oh. Kaso lang po ito. Yan po, may palahi na rin. Ayan. Kung may gusto pong manghingi niyan, gagawin pangati, pwede po yan. Pinaka po maganda po yan eh. Ito po, may mga, saka po ito pa.
Sisiw.
May mga sisiw na po tayong palahi oh. Ayun. Kaso lang po yung may halo po na pansabong po ang ibang halo niyan, pero po yung karamihan dyan yung lahi ng bantam. Yan po. Oh.
Kabila lang pa.
Tapos ito po, mayroon pa po rito sa kabila. Kaya po paparami po tayo niyan. Pag may manghihingi po, yan dyan na lang po na. Ayan po. Kasi po, pag manghuhuli po tayo, babae, ang babae po, hindi na natin hulihin. Kaya po pag may manghihingi ng babae, sa palahi na lang po. Kaya po magpapalahi na lang. Labuyo at babae. Ito po, oh. Ito po, kung pa po, palahi pa po yan.
Matapang.
Oh. Ayan. Palahi po sa labuyo yan. Ayan, pangati. Pwede pa pong gawin pangati yan. Oh. Kaso lang po ibang kulay. Oh.
Malaki.
Hindi, maliit liit yan.
Okay.
Oh. Oh.
Oo nga. Eh, yata yung ano, hinihingi ko sa inyo eh.
Oh, ito, meron pa po dito. Ito po, pangati talaga yan. Ayan po. Yan.
Pangati po yan mga hunter.
Pangati po yan, kanter.
Sana po, huwag po kayong magsawang magsuporta po sa amin. Ito pa po yung mga binibreeding po natin. Pasok mo lahat yan. Yan. Ayan po mga pa-breeding po natin yan. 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 Ayan po ang inahin ng mga sisiw. Kinulong ko po lang yung mga sisiw kaagad. Madali po, kakan po, nangingitlog kaagad, mabilis po mangitlog. Aba naman, bitawan mo. Huwag mo nang ilagay mo tali, isama mo na tali. Yan. Eh, tali mo na lang yan dyan. Ayan po. Ayan po yung Junior Bagsik. Pero nakahuli na rin po yan nung nakaraang taon. Ngayon po, hindi pa po nakakapangati. Kaya po, ito pong patag-araw, mga January po, makakapag-umpisa na po tayo. Shout out nga po pala doon sa aming mga subscriber. Sa lahat na subscriber po, hindi ko na po muna isa-isahin. Sana po, patuloy niyo pa po kaming suportahan. Parang nangangayaw yata ang aking kano. Takot dito sa malaki. Ito po, mayroon pa rin po tayong ibon. Ayan po.
Mga ibon marami.
Yung mga dati pa po yan. Oh. Ano, para. Ayan po. Oh. Ayan po, ayan. Ito ba?
Ang dami yan. May nasa siyam, ay siyam na lang pala yan.
Ayan po, may mga, marami pa pong emerald dove dyan. Mga ka-hunter, oh.
10 na lang pala yan, pe.
10 emerald dove. Ay may mga ka-hunter, hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po muna ang aming video. Sana po patuloy niyo po, pasensya na po kayo kung hindi po kami nakapag-upload ng nakapag-upload kasi po natigil po yung aming, hindi na po na-monetize. Ngayon po, na-monetize po uli. Kaya po, uumpisa na po na uli natin. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Shout out po sa inyong lahat. Ito po pala, Sir Miguel, ito po pala yung babae na hinihingi niyo. Ito po. Ito po pala natin yan.
Ito po, oh. Ayan. Ayan po. Kaya po pag nakapunta po kayo rito, makukuha nyo na po yan, pati yung tandang po yung nandun sa kabila. Ayos na. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aming video. Bye-bye po.